Punta tayo sa taas. Pinakataas.
Yan ang pinagawa ni Mister. Wala yung ilaw kasi ganyan. Pinalagyan niya.
Hi guys!
Guys, paakyat kami. Hi.
Hello?
<laughs> Yeah. Akyat tayo sa pinakataas guys.
Pwede naman, ano,
Kunin ko muna yung bola.
pwede ka naman palang kumalagsog.
Ayan ang view. Paakyat. Ayan oh.
Aray ko po.
Yan.
Nagtago pala sila.
Tignan nyo guys kung may magnanakaw lang dito guys. Ayan. Tignan nyo. Yan oh.
Nag-iwan talaga.
Aba. Yan, kunin mo mamaya.
Maliit. Maliit. Ha? Hindi makakapatay. Eh kahit na pag ginanyan mo, oh, hindi makakadurog ng ulo.
Ay, yung kinuha ko doon, makakadurog yun.
Ulo ng titi. <laughs> Parang ulo ng babae.
<laughs> Yung mga kasama ko pabiro guys. Ah.
Yun lang ang tama na.
Ah. Andyan yung ano namin guys. Kung saan ako nag-ano kanina. Diyan.
Diyan, diyan, diyan.
Yan.
Diyan yung ano.
Aray, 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 aray.
Oh.
Diba, hindi na yan kawawa, hindi na makapunta yan. Mataas-taas na to dito na.
Hindi na yan, hindi na yan makapunta dito.
Aray ko, aray ko.
Sigurado nga hindi na yan.
Tinik.
Ayan pala yung tubo.
Punta tayo doon, punta.
Di ba dati nagpupunta tayo doon, Jay?
Tara, tara, tara.
Punta kami sa pinakataas.
Tapos, girl, maganda ba yung camera ko?
Hmm.
Bakit wala kami just eh? May mga tinik.
Inalis ko, maliligo ako eh.
Hindi, maganda yung camera ni Ging.
Ah. May tinik.
Iwawasin ko na.
Geng!
Hi guys! Akyat tayo sa pinakataas. Doon. Kasama ko ang aking mga kasama. Ayun.
Yung kami nagpicturan dati, no? Tayo pa
Parang Pinas lang din dito guys.
Hindi na tayo pwede lumampas kasi may bakod na.
Taif. Yan o. Mm.
Ano na ba?
Hindi, dati wala.
Let's go guys!
Parang ano, wala kaming bakod dati. May, di ba may inuupuan tayo na maganda?
Akyat tayo. Tignan niyo. Doon sa pinakataas.
Ganyan palang mga gawain ng mga mga Tagala kayo ba?
May, ma may mga tinik guys. Oh, yan yung mga tinik.
Tayong tatapon, maraming hayop daw din. Mag-hiking naman tayo. Dito ba tayo lumampas dyan?
Oo. Ano naman kung makalagpas ka dyan, wala na.
Ito, doon kami, dati pala oh.
Mamaya, punta tayo.
Woo!
Yeah. Ano ba gagawin mo dyan? Pupunta ka dyan sa mga bato?
Two, three, two.
Ay, may bahay pala sila.
Dito kami sa taas, guys. Woo!
Tingnan mo nga yun.
Woo!
May bahay na lahi oh.
Saan?
Ah.
Kapagod.
Yun guys, oh.
Pala yun.
Oh.
Ano sa bato?
Woo! Sarap ng hangin. Ay.
Dito, dito pala. Yay! Tapos, nakakita ko dati diyan eh.
Yung mga kasama ko, oh. <laughs> Yan sa Joy. Tijima. Uy, may tinik yan, Tijima. Matinik. Kakapit yan sa, sa ano mo. Yun yung isa. Doon. Tingnan nyo yung view, guys.
Gatal kayo nga talaga.
Hmm.
Teka, paano pipictura niyo eh?
Ay, nakaw. Talaga nga gatal lagi.
Yun yung view, guys. Tingnan ko yung view dito.
One,
Ano tayo ng bakod.
one, two, three.
Oh.
Isa pa.
Five.
Yung, yung mga kasama ko. Oh. Oh.
One, two, three.
Kanya-kanyang selfie dato yun.
Hmm.
Oh.
Isa pa.
Five.
Okay.
Oh, isa pa!
Mga stolen oil.
Pasa mo. Pasa mo kay ano, kay...
<laughs> Ano nangyari to? Na-stolen. <laughs>
Ipasa mo kay ano, tapos ano.
Na-stolen pala yun. Yun o, yun o, maganda.
Na-stolen shot kaya.
Lai, ano mo ah, magpicture tayong dalawa. Pasa mo kay ano yan ah.
Tingnan niyo mga kasama ko guys. Oh.
Pasa-pasa na lang.
Ayan oh.
Ay, tinan mo na, may nada pa.
Oh, ah.
Ah.
<laughs> Nagsiselfie video.
Video ba?
<laughs> Hmm. Ayan, yung mga kasama ko. Oh, oh, oh. Walang mga amo kaya ganyan.
Ina talaga, nangungutog na nga yung pa ako eh.
Hmm.
Saan yung cellphone ko?
Mag-enjoy din tayo habang wala ang amo, guys.
Inday.
Ayun, nahulog sa baba.
Yan oh, tingnan niyo. Mm.
May tarantado.
Mm, mm, mm.
Oo, oo, oo. <laughs> Baliw.